Bilang pagsisimula ng twenty twenty-four, nagtipon-tipon ang One Fort Mag Community upang isagawa ang unang flag raising ngayong taon na pinangunahan ng Army Aviation Regiment, Philippine Army sa harap ng Installation Management Command, Philippine Army. Tampok sa nasabing aktibidad ang pagbibigay pugay sa halos tatlong dekadang serbisyo ni Lieutenant Colonel Mario Luzon na dating pinuno ng Division Provost Marshal ng seventh Infantry Kaugnay Division. Pinasalamatan ni Major General Andrew Costelo, Commander ng seventh I D, si Lieutenant Colonel Luzon kasabay ng kanyang paggawad ng Plaque of Appreciation dito. Tampok rin sa naturang flag raising ang dagdag kaalaman ng A A R kung saan ibinahagi nila ang pagbabalik tanaw sa kauna-unahang babaeng general at babaeng piloto ng Armed Forces of the Philippines. Sa panibagong taon ay ang panibagong pagkakataon upang lalo pang mapagsilbihan at maprotektahan ng kasundaluhan ang mga lokal na mamamayan at ang buong bayan. Mula dito sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija, ako si Jonah Reyes, ang inyong kaugnay.